Ngayon guys, magluluto tayo ng bulgur. Magsasaing ng bulgur. Yung, ka, ka, kadalasan sa trabaho ko, ang ginagawa nila ay pinapakulo nila yung tubig sa kanila nilalagay yung bulgur. Pero ako, iba kapag nandito ako sa bahay. Hinuhugasan ko yung bulgur. Oo, ito yung bulgur. Oh. Bulgur. Uhugasan. Ayaw ko nang hindi inuhugasan yung pagkain. Gusto ko hinuhugasan siya ng paulit-ulit. Ayan, paulit-ulit guys. Gusto ko paulit-ulit na huhugasan. Ayan. Ayaw ko nang hindi inuhugasan. Kasi, eh, hindi natin alam kung malinis nga ba ito o madumi. So, kaya, uhugasan natin. Ayan. Sa trabaho ko guys, hindi siya hinuhugasan. Kasi yan ang instruction ng recipe. <laughs> Oo. Pero ako, hinuhugasan ko. Kasi tingnan mo. Oh. 'Di ba may meron siyang mga dumi-dumi. Ayan oh. Mm, ayan. So, kailangan talaga hugasan. Mm. Gusto ko malinis. Kasi, siyempre, eh, maka inapak-apakan yan. Di natin alam. Mm. Ayan. Mahirap na. Ayan guys.